Mga guys, nandito naman po si mahirap na vlogger, nagpaparamdam na bili akong ulam ngayon. Mga ka-guys, huwag naman po kalimutan ang aking YouTube channel.
Vlogger ba, vlogger?
Mahirap na vlogger sa aking YouTube. Nandito po ako sa Concepcion, Malabon. Bibili tayong kasim. Ewan ko magkano ito. Ayan, dito tayo bibili. Ayan, marami mga sariwa. Ito baka, ito yan baka. Baka masarap yan. Ayan mga si ya ay nagpila-pila na ang bibili kaya mag-vlog muna tayo. Napakarami ng mga tao dito sa Concepcion Malabon ito mga guys. Welcome to my vlog. Mga isda doon, iba-ibang isda, iba-iba ang mga makikita nyo na ano. Kung gusto nyo bumili, dito kayo sa Concepcion Malabon, malapit sa simbahan. Ayan, sa lapit lang sa kalsada mga guys. Kung gusto nyo pumasok dito, hindi nyo pa alam. Basta dito sa Concepcion Simbahan, papasok kayo dito, makikita niyo ang palengke dito ng Concepcion na mayaman sa mga paninda.
Hello guys!
Welcome to my vlog mga guys. Ayan po ang ating gantay tayo, kaya vlog muna tayo para hindi naman masayang ang punta dito kasi nakapilang bumibili ng mga karne dito kay Ka Joel. Ayan po mga guys. Mag alas 9 na mga ka-guys. Kaya ngayon tapos na ako maglinis, tapos na ako maglaba. Kaya ngayon bibili tayong ulam ng aking amo para makapahinga na rin ako pagdating ko sa bahay. Matutulog ako kasi mamaya mga alas 12 gigising ako kasi magtitinda na naman akong tinapay na panghapon na pangmerienda. Kaya ayan ang aking minamadalian ngayon mga ka-guys. Yan, minodo ang hiwa na yan mga ka-guys. Ngayon mga ka-guys, tapos bibili tayong sitaw. Ano kaya ang mga ano dito?
Sitaw, sitaw, sitaw. Yan. Mga ka-guys, oh. Mga ka-idol, na extra ka sa aking YouTube channel. Welcome to my vlog. Magugulat ka sa aking vlog, mga ka-guys. Hello mga ka-guys. Habang ako'y naghihintay, vlog muna tayo para
Shoutout sa mga Uragon.
<laughs> Shout out sa mga Bisaya na shout out kay Diwata Pares Load Overload, idol kita sa sipag. Tuloy ito lang, artista ka na ngayon. Hindi bali, pag may time ako, pupunta ako sa iyo. Mga ka-guys, so ito na. Di pa rin. Tapos, ano? <laughs> No? Ang sasariwa ng mga isa lang yan. Ito, ilan ba yan? O, yan. Yan lang mga ka-guys. Ang aking binigay sa akin na pangsahog sa gulay ni Mader na kanyang inutos sa akin para pili ano yan. Ayan mga ka-guys. Welcome to my vlog mga guys, dito sa palengke ng Concepcion na ito mga ka-guys. Huwag naman po natin ang ating baliwalain ang ating pagkanood dito sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Mga ka-idol, eh, ano mo na lang mamaya. Upload ko ito pag uwi mga ka-idol. Mahirap na vlogger idol. Kasi nakita ka naman dito. Makikita mo rin ang sarili mo kung gwapo ka o hindi. Ano? <laughs> Ayan, para mapalo mo rin ako. Ayan mga ka-guys.
185.
185 daw mga ka-guys ang aking bayaran kay Brother Joel. Mga ka-guys. Mga ka-guys, 400 daw to. Kumuha ka na lang dito kasi ako ay nakahawak na ako ng aking ano dito.
1, 2, 3, 4, 5.
Ayan mga ka-guys, <clears throat> makauwi na tayo para makapahinga na rin.
185.